Mga kadiskarte, ikutan muna natin yung truck, baka tayo may naiwan. Padlock, padlock. <laughs> Sir. Yun, kompleto. Dito tayo sa Indang, sa mataas na lupa. Sunday delivery. Ay, maka-copyright yan. Yun nga pala, mga kadiskarte, binigyan tayo ng customer ng pang merienda. Yun oh. <clears throat> Binigyan tayo ng fifty pesos. Eh, may tindahan sila dyan. Binili ko na rin doon. Pang merienda natin, di ba mga kadiskarte? Ayan, shoutout po dito sa Petron, Mataas na Lupa, Indang, Cavite. Salamat po. Ayan, pamerienda pa. Ayan, dito po yung lugar nila. Paano mga kadiskarte, babalik na po tayo sa R T Rosario Terminal. At uuwi na. Kasi wala mang kargahan pag Sunday eh. Para makapiling naman ang ating mga mahal sa buhay. Kaya mga kadiskarte, lagi po natin tandaan na let's always ride safe and let's keep on trucking. Shout out.